So Toyota Corolla 2016 model. So sa ganitong model mga kaibigan, ang mga nakikita naming issue dito sa shop ay ito. So lower suspension ball joint. So ano yung mapapansin mo kapag sira ito? So, mapapansin mo mga kaibigan, kapag sira ito ay kapag namreno ka, may lumalagatok o parang naiiwan yung kanyang gulong. So ibig sabihin ay lower suspension ball joint. Yan, sira. Stabilizer. So ano naman yung mapapansin kapag sira itong stabilizer? So ito naman mga kaibigan ng issue kapag nalulubak ay may tumutunog. Tak, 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 tak. Ganon yung kanyang tunog. So preno. Mapapansin mo to mga kaibigan, yung preno naupod na ay makikita mo dito sa kanyang lagayan ng brake fluid. So makikita mo dito mga kaibigan ay babagsak yung inyong fluid. So ito indikasyon na manipis na ang inyong brake pad. So ano pa nga ba? Ito. Itong kanyang tie rod end. So good pa to yung isa. Itong sira. So mayroon ng isa dyan, tie rod end. Bago. Ito. So kapag ang issue naman nito, mapapansin nyo, so kapag kumakabig ay lumalagatok o di kaya may play yung manobela. Pag ginaganon mo siya, mayroon siyang play. O di kaya minsan may pag ginaganon mo, tok, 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 gumaganon pag pinipihit yung manobela. So ito, drive shaft. So ito yung mga karaniwang issue ng 2016 model Toyota Corolla. Itong kanyang rubber. So sa katagalan kasi nito mga kaibigan ay rumurupok itong rubber. So i-check nyo yan. So ito hindi niya na-check yung may-ari, pinabayaan lang. Kaya naubusan ng grasa. Ayan, nawalan ng grasa. Kaya nasira itong bearing. Ayan, palit siya ngayon ng buo. Ayan, wala ng bearing. Oh. Tignan nyo yung kanyang play. Naubos yung bearing niya. Hindi katulad nito, may isa, mayroon pa. Pero wala na, bigay na. So papalitan ito ng buo. So dalawa yung sira, walang kagrasa-grasa. Ayan. So kapag pinabayaan, mas malaking gastos. So yung isa, yung right side, nandito.
So ganon din to, naputol yung kanyang rubber. So ito ay good pa. So sa left lang magpapalit. Okay pa naman to, para hindi na masyadong magastusan yung ating customer. So good pa. Yan si Sir Lascano, walang gawa siya oh. Panood-nood lang no. Yung dalawa doon, Toyota Sequoia, yung kanilang gawa. So spark plug mga kaibigan. Ayan oh. So ang kwan naman nito, mararamdaman nyo, makonsumo sa gas o di kaya may palya. So ito, sabi niya makonsumo sa gas. So ibig sabihin, spark plug. So kapag nagpalit kayo ng spark plug at ganun pa rin makonsumo, so pacheck nyo na yung injector. So meron tayo ditong injector tester. So i-reading dito yung kanyang value kung pantay-pantay, kung makonsumo siya o hindi. So ipacheck nyo lang mga kaibigan yung injector kapag makonsumo sa gasolina, okay? So ano pa yung mga issue ng mga 2016 model na Corolla? Isa pa yung kanyang automatic transmission fluid. So dapat din na i-check yon. So kada 60,000 dapat magpalit ka ng automatic transmission fluid at saka yung filter gasket. Yan, yung papalitan nyo. So kapag nasira yung automatic transmission fluid nyo mga kaibigan ay mahal yan. Mas mahal pa yung automatic transmission kaysa sa makina kapag nagpagawa kayo. So bihira kasing gumagawa ng transmission na automatic, di katulad ng makina na marami. So mas mahal yung labor ng automatic transmission kapag na-overhaul kaysa sa makina. So oil seal, yan yung mga kadalasang problema ng ating mga ganitong model. Harap likod to, preno. Ano pa nga ba yung mga issue na ito? Yung half moon mga kaibigan, dito yan. Kapag nalubak, lumalagatok. Ito, kikita nyo ito kapag, ito. Ayan o. Kapag nagkwan siya, yung parang plastic na siya. Dapat yan malambot. So kapag ginanon nyo, parang plastic na. Isa rin tong issue sa paglagatok. So kapag napalitan nyo to, kanyang stabilizer, at may lagatok pa rin, dito na kayo pupunta sa kanyang half moon. Okay? Dito sa kanyang shocks, okay pa naman. So kapag may tagas to, ibig sabihin na hindi na okay yung inyong shock absorber. So itong belt, dapat din i-check ito kapag may crack-crack. Ayan, mayroon na nga. Ayan, makita nyo yan, ang kanyang belt. Marami ng crack. Sa pag ganyan mga kaibigan, ibig sabihin hindi na yan maganda. So palitin na. Ano, ang daming mga crack. Ha? Meron na, meron na. Mamaya, wala pang mga pyesa. Sabi, tinatamad pa naman ako kung pa isa-isa. Mas maganda yung bultuhan na. Ayan, pag trinabaho natin dyan sa preno sa likod, madudumi lang yung kamay, hindi tuloy ito yung trabaho. Kaya kapag trabahuin natin yan, nandyan na lahat ng pyesa, mas maganda. Siyempre, paglilinisan ko yon, madudumihan na naman ang kamay, tapos matatambak na naman. Bukas na. Nandyan na siguro yan bukas, lahat ng pyesa. So, yon yung mga papalitan natin dito, mga kaibigan, ay lower suspension, ball joint, stabilizer, drive shaft bolt, drive shaft sa left side, buo. At itong kanyang stabilizer, ay stabilizer, sorry. Itong kanyang tirod end. Kapag nabiyak na kasi yan, lalabas na yung grasa, so masisira na yung bearing sa loob. Ayan o, ayan o, malambot na. So ayun lang mga kaibigan, sa susunod ay i-update ko naman kayo sa mga iba nating mga sasakyan na gagawin.